Mga ka-D H, yan ang aking home made pizza sauce. O diba, kung marami namang kamatis sa kusina ng ating amo o kaya sa sarili nating tahanan, bakit pa tayo bibili ng pizza sauce? Tayo ay gumawa na lang. Ihanda natin yung ating mga kamatis at sibuyas, bawang, bell peppers. Isalang natin yung ating lutuan at lagyan natin ng oil. Kahit anong oil pwede namang gamitin. Ako ang gamit ko ay olive oil. Mas, mas maganda kasi ang olive oil, di ba? Healthy. Tapos, syempre marami naman kaming olive oil. Tapos, ilagay ang ating sibuyas at yung bawang. Gigisa ko lang ng konti para medyo magkaroon ng lasa, di ba? Mas mabango yan pag ginigisa ng konti. Pero yung iba po ha, hindi na nila ginigisa. Parang alam mo yung hulog-hulog. Yun, yung parang lulutuin lang yung kamatis na hindi na kailangang igisa. Ayan, pagsasama-samahin lang nila, ganon. Yung gamit ko nga dyan kamatis, hindi ganong hinog eh. Mas maganda talaga yung hinog na hinog sana. Yung malambot, tapos red na red, yun yung magandang gawing pizza sauce. Pero okay na lang din. Kasi ano, katamtaman lang yung hinog niya. Okay naman, hinog naman. Tapos pwede nyo rin balatan yung kamatis. Nasa sa inyo kung gusto nyo balatan. Ako hindi ko na binalatan. Yan, tapos tatakpan natin yan. At napansin ko nga na yung kamatis ko ay hindi juicy. Kaya dinagdagan ko ng konting tubig. Konting-konti lang. Mga one-fourth lang na baso. Yan. Tapos po, pakukuluin yan ng matagal. Yan. Siguro inabot ng mga thirty minutes. Ganon. Yan. Yung sa tingin nyo, luto na yung kamatis, patayin na yung apoy at yan po ay ating palalamigin. Ayan, kapag malamig na, ilalagay natin yan sa blender at i-blend natin yan ng talagang hustong-husto. Kasi alam nyo po ba, dito ay madalas akong gumawa ng pizza, halos weekly. Kasi yan ay binabaon ng mga alaga namin dito sa trabaho nila. Kaya kailangan lagi ako may pizza sauce. Bukod dun sa mga fatire, ganyan. Lagi ako dapat may pizza sauce na nakalagay sa freezer. Pagtapos na nating i-blend, ibalik natin sa kaserola. Isasalang uli natin yan sa apoy. Yan, sisindihan uli natin ng mahina lang na apoy. Yan, yung ginamit natin kaserola, yan na rin para hindi na tayo masyadong ano, maaksaya sa paggamit ng mga kaserola, di ba? Daming hugasin. Ayan. Lagyan na natin ng asin, paminta, at oregano. Yan ang nagpapasarap dyan eh, yung ore- oregano.
Oo. Tapos, siyempre kumukulo yan. Kumukulo ng mahinang-mahina, no? Kasi mahina lang naman yung apoy niyan. Dagdagan natin ng tomato paste. Yan. Lalagyan din natin yan ng ketchup. Yung tomato ketchup. Pero ano lang ha, optional lang po yun. Depende sa inyo. May mga amo na ano eh, ayaw yung ketchup, gumagamit ng ketchup, diba? Ganyan. Ako nilalagyan ko yan. Oo. Tapos, wala lang. Basta gusto ko lang. <laughs> Oh, wag na kayo magtanong kung ba't ko nilagyan. Oh, yung iba naman hindi, hindi naglalagay ng ganun eh. Tapos, ayan. Lalagyan ko ng konting-konting asukal. Parang ano lang yan, parang isang kutsarita, ganun. Yung parang nag-aagaw yung lasa niya, di ba masarap? Yung tamis, asim, ay yung alat, ganun. Pero kung ayaw niya ng medyo matamis-tamis, naku, wag yun nang lagyan ng asukal. Basta ako gusto ko. Sabay ganon. Tapos yon, pakukuluan natin yan hanggang sa lumapot siya ng lumapot. Yan. Pag sa tingin nyo, eh, yung ganyan, no? Ganyan. Pag malapot na malapot na siya, syempre patayin na natin. At yan ay atin na namang palalamigin para ilalagay na natin sa ating mga, ah, lalagyan. Dahil ipi-freezer po natin yan. Yan po ay tumatagal sa freezer. Kahit na ilang ano, kahit na ilang linggo pa yan. Wag naman isang taon na. Unahin natin yung ating maliit na ating plastic container. Yung ganyang kaliit, mga isang gamitan lang yan eh. Halimbawa, gagawa ka lang ng isang pizza. Yun, kasya na yun. Tapos yung ganyan naman, o paggagawa ka ng dalawang pizza, ganyan. O, di ba? Kasi hindi mo pwedeng, ah, ilagay yan sa isang malaking lalagyan, tapos i-freezer mo, tapos gagawa ka lang pala ng isa, tapos ilalabas mo yung, yung buong ano na yon, di ba? Tapos syempre imi-, kailangan tunawin mo yon, magme-melt siya, di ba? Tapos ibabalik mo na naman sa freezer. Hindi po pwede yung ganun, di ba? Alam naman natin lahat na hindi yun maganda, hindi yun mabuti sa ating kalusugan yung pabalik-balik sa freezer. Kung ano lang yung kailangan, yun lang yung ilalabas. Yun, ganun. Kaya yung aking mga plastic containers ay iba-iba ang size. Kasi kapag gumawa ako ng lima, limang pizza, ganon, yun, syempre, medyo marami-rami yung ilalabas ko. Pag isa lang, yung maliit, ganon.
Yan. Tapos, syempre, tatakpan natin yan ng mabuting mabuti. Babalutin pa natin yan ng cling, cling film. Ganyan ang pagtatago ng kahit na anong pagkain sa freezer. Kailangan po yung balot na balot. Yan, ganyan ang turo sa akin. Yan, babalutin natin ng cling film. Kahit po yung mga pesto, yung mga ginagawa kong pesto. Yan, kasi ano eh, hindi kami bumibili rito ng yung mga nasa bote na, ganun, o nasa lata, ganyan. Lahat po ay ginagawa. Yan, para healthy. Kasi kapag nasa freezer naman, di ba, tumatagal yung pagkain. Yan, ganyan. Di ba? Oh. Ready ready na ang aking pizza sauce. Ilalagay natin yan sa freezer. Gagamit ako niyan, maaga pa lang, inilalabas ko na para mag-melt. Yan, eto na naman po si Mama D H. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. God bless.